Peso coin na pwedeng bilhin sa halagang fifteen thousand pesos mga ka-old coin buyer. Ayan po, kitang kita nyo po, napakaganda niyan. Na brilliant condition, brilliant and circulated. Lalong lalo na po kung ang hina, kung ang mabibenta nyo sa akin ay yung ten, twenty peso coin na hard to find. Opo mga ka-old coin buyer, meron po tayong tinatawag na twenty peso coin, hard to find coin sa ngayon po. Dahil napakabihira na po nitong makita at talagang minsan nga po wala nang makita ngayon sa sirkulasyon. Ang hinahanap po natin na twenty peso coin na hard to find ay yung pong twenty peso coin na year two thousand nineteen na upper mint mark. Yung mint mark po ay naandito sa bandang balikat niya dito. Kasi ito pong hawak natin ay two thousand twenty na lower mint mark po mga ka-old coin buyer. Kung mapapansin nyo po, ang kanyang mint mark ay nandito sa baba, ayan po. At ang hard to find po ay yung nandito po sa may bandang balikat niya tapat. At yun nga po ay pwedeng bilhin sa inyo ng napakamahal. At pag-aagawan po iyan ng mga coin collector sapagkat napakabihira lamang po ang nakakakita ng ganyang klase mga barya. Kung makakakita po kayo, huwag po kayo mahihiyang mag-message o magpadala ng picture dito po sa ating F B page Old Coin Buyer, mga ka-old coin buyer. Yun lamang po hinahanap natin na twenty peso coin, yung two thousand nineteen na upper mint mark. At i-update ko na rin po kayo sa iba pa nating barya na binibili. Bini-, bumibili pa rin po pala tayo ng mga one peso na year two thousand five mga ka-old coin buyer. Kung makakita po kayo ng mga one peso na year two thousand five, kagaya po nitong hawak ko na one peso year two thousand five, yan po ay nabibili natin sa halagang five hundred hanggang eight hundred pesos. Opo, yun po ang halaga niya ng mga hard to find na one peso. At ang sunod po natin binibili ay yung twenty-five centavo na ito pong kulay dilaw na year two thousand six mga ka-old coin buyer. At sa kulay silver naman po ay year two thousand seventeen mga ka-old coin buyer. Yun po ang mga hard to find sa twenty-five centavo. At sa five peso naman po mga ka-old coin buyer, dito po ay year two thousand six po. Ito po, kagaya nito pong hawak ko, two thousand six po ito na nabili natin sa halagang one thousand hanggang one thousand five Mga ka-old coin buyer. Kung makakita po kayo ng mga gantong klaseng five peso coin na year two thousand six, ay i-message nyo lamang po ako at ako po ay naghahanap pa para po sa ating koleksyon na ilalagay ko sa ating frame. At ang sumunod nga po ay ito mga ganito, Leyte Gulf Landing. Ayun po, nakabili po tayo nito ng dalawang piraso sa halagang five hundred pesos po. Ayan po, nabili po natin ito sa ating mga subscriber. Yan. At may mas may, mas may mas ma hard to find pa po dito na pwede umabot sa two thousand pesos na Leyte Gulf Landing fiftieth anniversary mga ka-old coin buyer. Sa fiftieth anniversary po, yun po ang pinaka hard to find sa Leyte Gulf Landing. At ito pa po yung ating bagong bayani na nabili. Nabili po natin to sa halagang five hundred pesos. Baka po makakita kayo, i-message nyo lamang po ako. Huwag niyo pong kakalimutan lahat ng aking nabanggit na mga binabariyang hinahanap. At baka makita nyo po, hindi nyo napapansin, hawak nyo na pala. Kaya po, lagi nyo pong i-check ng mabuti ang inyong mga hawak na barya para po napakaswerte na ninyo pag nakakita po kayo nun. Okay po, marami pong salamat mga ka-old coin buyer.